Narito ang pinagbabatayan ng dahilan kung bakit nagsemikalbo o buzz cut si Daniel Padilla. Ano ang dahilan? Nag-adopt siya ng semi-kalbo na estilo, isang buzz cut o mid-fade textured fringe bilang bahagi ng kanyang bagong imahe para sa showbiz. Ilan sa notable na okasyon kung saan lumabas ang look na ito: sa promo ng kanyang pelikulang Supremo, naging viral ang kanyang buzz cut, na pinuri ng netizens bilang bold new buzz cut. Ginamit din niya ang bagong gupit na ito para sa kanyang Rolling Stone Philippines cover at launch, na muling tinawag na Striking Buzz Cut. Ayon sa kanyang hairstylist na si Junjun Parcero, pinili ni Daniel ang mid-fade textured fringe na haircut simula 2 ng Enero taong 2024. Sinundan nito ang isang mas maikling haircut na nauna niyang gustong ipagawa, pero napa-approve siya sa current style matapos magtiwala sa stylist. "Sige, Kuya Jun, I trust you." Batay sa coverage ng kanyang estilista, si Junjun Parcero ang sumulat sa Instagram na ang bagong hairstyle ni Daniel ay isang modern mullet, at agad naging trending dahil sa pagiging bold at moderno nito. Bukod dito, sinabi ni Padilla mismo sa isang interview na kumukuha siya ng inspirasyon sa Team Lakay Fighters sa Baguio. Iyon ang pinagmulan ng mullet style para sa kanyang karakter sa Incognito series, bilang paraan para respetuhin ang kultura ng kanyang karakter bilang Igorot. Nanay ni Daniel, Carla Estrada. Ang ina ni Daniel, si Carla Estrada, ay nagbigay ng panawagan sa publiko at sa mga fans niya, mas mahigit, "We appreciate your support, but please, no bashing to others, ipagmalaki ang lahat ng blessings ni DJP, respeto para sa blessings ng iba." Ibig sabihin, suportado niya ang transformation ng anak, ngunit hinihingi niyang walang negatibong komento, partikular na laban sa ibang tao.
Ang swerte ng hairstyle artist ni Daniel Padilla, pero paano ba siya naging hairstyle artist ni Daniel Padilla si Junjun? Narito ang kasaysayan kung paano naging hairstylist ni Daniel Padilla si Kuya Junjun, na kilala sa tunay na pangalan na Junjun Parcero. Simula ng pagtutulungan. Noong 2 ng Enero taong 2024, unang beses na itinupi ni Daniel ang haircut niyan kay Junjun Parcero, bilang debut nilang collab. Inamin ni Junjun na isang malaking karangalan para sa kanya na gupitin ang buhok ng isa sa pinakamalaking artista sa bansa. Mula noon, paulit-ulit niyang ginagawang hairstyling ang aktor, at naging regular na ang kanilang pagtutulungan mula sa simula ng 2024. Bakit si Junjun? Si Junjun Parcero ay dating hairstylist na nagtatrabaho na sa mga kilalang personalidad tulad ni na SB19, Jake Cuenca, Vhong Navarro, at marami pang iba. Naging bahagi siya ng Dream Team dahil sa kanyang eksperto at malikhain na paggupit, at dahil rin sa personality ni Daniel, magalang, madaling katrabaho, at mahilig makipagkwentuhan sa Salon Mega. Ang estilong ginawa ni Daniel. Ang unang look na ginawa ni Junjun para kay Daniel ay isang disenyong mid-fade textured fringe, isang mas maayos at modernong gupit na sinabing bagay sa itsura ni Daniel at nag-light up sa kanyang mukha.